Ma'am? Ma'am, saan po kayo pupunta, ma'am?
Wala kang pakialam.
Ma'am, bawal po kayo umalis.
Umalis ka dyan, babasagin ko yung bungo mo!
Ma'am! Ma'am, sandali, ma'am!
Oh, anong gulo ito?
Kailangan kong puntahan ang mama.
Anak, sundin mo na lang ang utos ni Ramon. Baka ka mapahamak kapag sumunod ka pa sa kanila.
Handa ako mapahamak. Ako lang ang makakapagpigil sa mama. At hindi ako papayag na saktan siya ni Ramon at ni Tanggol. Ah, nawala na ako ng anak. Ayokong pati ang mama mawala sa akin.
Anak, nakikiusap ako sa'yo. Papatayin ka ni Ramon kapag nakita ka niya. Ayokong mawala ka pa sa akin.
Wala akong pakialam. Kailangan iligtas ko ang mama. Pag may nangyari sa mama, hindi ko mapapatawad ang sarili ko at lalong hindi kita mapapatawad!
Ibaba yung baril niyo! Sige, anak. Gawin mo ang nararapat gawin para kay Pilar.